Hello po mga katambay, muli po si Kamanong po. Kamusta po tayong lahat? Ngayon po, pag-usapan po natin good news. Good news naman po ang ating pag-uusapan at bigyan ng komento. Pakikinig ko po sa inyo, saka natin na bigyan ng komento yung sinasabi kong good news mga katambay. Ito po, umpisahan na po natin ang ating good news.
Nagdeklara na si Vice President Sara Duterte na muli siyang kakandidato sa susunod na eleksyon. Ito ang naging pahayag ng Vice Presidente sa kanyang speech kahapon sa isang event sa Davao City. Gayunman, hindi na nito idinetalye kung sa anong posisyon siya kakandidato, pero matatapos ang kanyang termino sa pagka-Vice Presidente sa taong 2028. Habang idaraos naman ang midterm election sa bansa sa taong 2025.
Ayun po mga katambay, yung good news. Napakaganda po ng sa ginawa ni Vice President Sara Duterte sa pananaw ni Kamanong. At least makapag-prepare ang mga Pilipino, tayo mga Pilipino, dun sa maaga rin niyang paghahayag na siya muling tatakbo. Ang isa lang nakikita kong senaryo dyan, eh siyempre pagka ganyang maaga kang nagde-declare, nagsasalita, eh yung mga kalaban na ni Vice President Sara, yung kalaban naman niya sa politika, eh maaga rin siyang babakbakan, di po ba? Babakbakan siya ng maaga. Pero sa nakikita ko naman, sa pananaw ni Kamanong, eh ang mga Duterte eh, sanay naman sa ganyan na pamamaraan ng mga politiko na lalo na yung mga naninira. Dahil alam naman natin ang mga Duterte, kahit siraan mo naman siraan, eh nakikita naman sa gawa, <laughs> di po ba? Yung ginagawa ng mga Duterte, di po ba? Yun naman po ang nakikita ng mga Pilipino. Hindi naman politiko lang ang tao sa Pilipinas, di po ba? Para sila lang makakita. At yung nakikita nila eh, aayunan na natin. May mga sarili-sarili tayong mata. At nakikita natin, na-appreciate natin yung ginagawa ng ating Vice Presidente, di po ba? Kaya po sa pananaw ni Kamanong, yung mga ganyang maaga ring nagdideklara, eh paghahanda po yan, mga katambay, paghahanda. Kasi alam naman natin, ang pagtakbo sa pinakamataas na posisyon, eh malaking paghahanda po yan, mga katambay. Buong Pilipinas po yan. Kaya po ngayon, yung mga politiko, mag-iisip po ngayon yan. Mag-iisip na po yan. Dahil nagsalita na po ang ating Vice Presidente na tatakbong muli. Sana, ang takbuhan ni VP, eh, siyempre yung pinaka-top na, pinakataas na, kamukha ng kanyang ama na naging presidente natin. At ang kagandahan nun, parehas pa tayong mga buhay, nakita natin yung ginawa ng kanyang ama, eh, nandun na po yung pagmamahal ng Duterte, hindi pa mawawala sa atin yun. At nakikita naman natin na magiging mabuting presidente kung papalarin siya sa 2028. Matagal pa naman, mga katambay, matagal pa. Eh, alam natin magiging mabuting presidente ang ating Sara kung siya ang mananalo ng 2028. Kaya po, good news po, maaga siyang nag-declare. Kaya lang, siyempre po, eh, nandun na yung sinasabi ko nga, eh, mga babanat sa kanya. Lalo na, lalo babanat yan. Alam niyo po, mga katambay, sa pananaw ni Kamanong, yung bayani, <laughs> si Antonio Trillanes. Nakita niyo naman po yan. Hindi tumitigil <laughs> sa paninira sa mga Duterte. Kaya napakarami na naka-move on sa kanya. Pero siya hindi pa maka-move on. <laughs> Di po ba? <laughs> Tumakbo ka na lang, Mr. Trillanes. Tumakbo ka na lang. At ikaw na may mananalo dahil napakarami mo nagawa sa Pilipinas, di po ba? Hindi yung puro paninira ka ng paninira. Hindi mo naman sinasampahan ng kaso. Di po ba? Sampahan mo ng kaso yung mga paninira mo. Di po ba? Katulad yung ICC doon sa tatay ni Vice President, yung dating Pangulo. Napakarami mong hawak o alam na mga, di ba, testigo. Eh bakit di ka magsampa ng kaso diyan sa Pilipinas, di po ba? Naku, isip-isip lang din tayo mga Pilipino kung ito tatakbo yan eh. Tatakbo yan sa next year, 2025, si Bayaning Trillanes. Aba, i-search nyo po mga katambay, yung mga history niyan, yung nagawa niyan. At nakakatulong hanggang ngayon sa Pilipinas ang mga ginawa niyan na napapakinabangan natin ang mga nagawa ni Trillanes, ni dating senador. Kaya iboto po natin yan, tao na yan. Opo. <laughs> Kaya po tayo po mga nagmamahal sa mga Duterte, balik na natin kay Sara. Huwag na nating pahabain yung <laughs> sa bayani. Sumisikat eh. <laughs> Kaya po, masaya po si Kamanong at maaga nagdeklara at least mapaghahandaan natin ng maaga ang pagiging paghahanda rin ni VP Sara. <coughs> Excuse me po, excuse me po. Kaya po <clears throat> tayong mga Pilipino ngayon, maghahanda na rin yung suporta, saka siyempre po yung lahat ng aatake kay VP, lalo kung namumulitika, eh, kukomentuhan agad ni Kamanong. Yun po ang ating maitutulong na lang kay VP Sara, yung lahat ng atake at namumulitika at wala namang pruweba at hindi nagsasampa ng demanda, kukomentuhan na natin yan. Tayong mga Pilipino, kukomentuhan natin lahat yan, di po ba? Kaya po mga katambay, meron po tayong good news. Hindi puro <laughs> bad news, <laughs> di po ba? Maraming salamat po mga katambay. Maiksing video lang po about kay VP Sara. Muli po, ingatan nawa po tayo ng Maykapal. At muli po, nag-iiwan po ng mahalin natin ang Pilipinas. Kaya natin to. Laban lang, Pilipino. Bye-bye. Paalam.